Hindi, regalo ko to kay Pakboi kasi ano ka la?
Pero grabe yung ngiti niya, oh.
Ano ka ba?
Oy, thank you, brother.
Hindi kita buksan mo. Baka sabihin mo, joke lang yung loob.
Grabe, Prada. Prada yan.
Seryoso to?
Oo, seryoso yan. May yan.
Eh! Talo yan!
Alright, happy birthday, Pakboi!
Uy, ang bango.
Good moral and right conduct.
Thank you, brother.
Sana may GMRC ka.
Pre, ba't malungkot ka, pre?
Birthday ni Pakboi.
Oh?
Eh, syempre, pag...
Ba't malungkot? Ba't malungkot ka?
Hindi, may regalo kasi ko kay Pakboi. Ito.
Oh.
Prada.
Wow! Mas naman yan.
Pang-gift wrap.
Amoy ano naman na siya ngayon, amoy Prada.
Eh di lalong ano yan, dadami.
Hindi na lang babango yun.
Oo.
Lalong babango.
Ano ka ba?
Lalong babango.
Problema, wala tayong pambalot.
Hira. Ay,
May pambalot kayo dyan, kuya? Wala na ba yung lumpiang sariwa? Wala na yan? Wala na po, sir. Ay, eto pala. Ay, ba to? Ay, eto. Pre, eto, pre.
Ano yun? Ay, pwede na yan.
Ah, ito na nakita ko eh.
Pwede na yan para ma-surprise lang siya. Kasi pag binigay mo to ng ano, hindi siya
Uy.
Oh, hindi, oh.
maso-surprise. Ito, pwede na to, boss babe.
ay! Foil!
Angas.
Boss babe, pwede na to.
Seryoso ba to?
Oo, pwede na yan. Baba.
Baka hindi tanggapin niya to.
Makintab-kintab ah.
Tatanggapin niya yan. Si Boss Babe magaling magbalot siya.
Pare, sa ngipin ba nilalagay yung, hindi ba?
Hindi. Eh, dapat kasi maso-surprise siya. Eh, pag diniretso natin regalo agad.
Baka pag nakita pa lang niya yan, ngumiti na yun eh.
Try mo para makintab.
Ano ka ba? Oo. Siyempre, malaki yung box kaya ngingiti agad siya.
Yan.
Ah, di ba? Ganyan-ganyan magaling si Boss Babe eh, sa ganyan eh.
Oo, dating tendera ng ano yan eh, ng manika.
Saka maganda yung foil. Gantong-ganto yung mga gusto ni Pakboi na foil eh.
Oh, mahal.
Kasi magaling kasi mag-ihaw yun.
Ay, bangos, no.
Mag-ihaw.
Magaling mag-ihaw yun si Pakboi.
Mahilig mag-ihaw, kaya ano, mahilig.
Lagyan pa natin ng style para medyo matutuwa si Pakboi.
Ay, grabe naman yan.
Yan. Oh. Pag nagbalot tayo, ganyan.
Gustong-gusto talaga ni Pakboi yung mga ganito, foil. Ayan.
Foil, gusto-gusto niya yan?
Oo, kasi mahilig mag-ihaw.
Yung mga ganyang hati, ganitong hati. Yung mga ganitong hati, oh, yan, ganyan.
Mahilig mag-ihaw yun. Yan.
Sa pag-ihaw mamaya.
Favorite ni Pakboi yan, yung foil.
Grabe yan, grabe pare yung regalo mo.
Grabe, ang bango.
Ano ka ba? Ako nga, naiyak eh.
Oo.
Naiyak ako.
Double purpose kasi yung regalo niya, di ba? May pabango na, may magagamit pang foil.
Oo. Pang-ihaw.
Hindi na siya
Pang iyaw.
Pang-ihaw.
maghahanap ng pang-ihawan niya. Yung ganun na.
Ano ka ba? Ayan, oh. Andun na sila, P. Andun, no. Busy sila. Busy.
Anong gagawin mo?
Nagregalohan natin si Pakboi kasi birthday niya.
Na?
Ayan, oh.
Uy, anong foil, uy?
Ano ka ba? <laughs> Wala kasi tayong pambalot. Wala tayong pambalot.
Ano? Ba't foil yan?
Ano ka ba? Wala kasi tayong gift wrapper. Alam nang bumili pa tayo. Yan.
Ah, pero regalo yan.
Regalo to.
Ah, akala ko naman kung ano.
<laughs> Ano ka ba?
Ay, foil kasi agad eh. Para naman kasing ano, hopya. Hopya ata yan eh.
Hindi, ano ka ba?
Busog na yun.
Favorite ni Pakboi yung nasa loob nito.
Ay, alam ko na yan.
Ah, eto na, malapit na tayo. May mga music na. Ayun, oh, nagpa-party-party sila abang ano bang busy.
Ayan.
Jawo, Jawo!
Killer mo?
Birthday ni Pakboi. Bibigay ko na yung regalo ko sa kanya.
Uy, ba't may foil?
Ba't may foil?
Ha? Hindi, ano to? Wala kasi tayong gift wrapper.
<laughs> Tinapay.
Ayan na. Pakboy, Pakboy, pwede ka namin ma-invite dito, Pakboy. Reynolds. Hindi kasi wala tayong gift wrapper. Jawo, alam, nandito na tayo sa resort eh.
Oo nga naman, kasi naman.
Eto na. Hindi, regalo ko to kay Pakboy kasi ano ka ba, bihira kasi to.
Pero grabe yung ngiti niya, oh. Parang nagre-reminisce.
Oo, Pakboy, wala kasi kami gift wrapper.
Medalyon, ano yan? Medalyon ng Stutter King?
Hindi. <laughs> Stutter King. Stutter King. Hindi, ito kasi yung regalo ko kay Pakboy. Kasi alam ko mahilig siya dito.
Oh.
Hinahanap-hanap niya to simula nung natira siya kay Boss M.
Ipagsabi na miss niya yan?
Namimiss niya to.
Foil?
Sobrang namimiss. Ito. Ikaw na huwag mo sirain para magamit mo pa. <laughs>
Siyempre, hindi pwedeng masyadong malukot para pag pinlansya. Okay, tuloy.
Pag mag-iihaw ng isda.
Yeah.
Ito na, Pakboy. Yan, regalo ko sa iyo yan, tol, ha. Ano ka ba?
Oy, thank you, brother.
Hindi kita nakakalimutan, kala mo. Buksan mo. Ingatan mo, huwag masisira. Bihira ako magregalo.
Grabe, walang butas yung foil.
Ayan na. Ayan, pakita mo, pakita mo.
Wow, thank you!
Oh!
Salamat,
Hindi yan! Hindi yan yung regalo ko. Pangbalot lang yan.
Hindi ba yun?
Ay, na ano mo?
Mas importante yung pambalot sa'yo! Ayan na, ayan na.
Akala ko.
Ito, ito, ito.
Ay, ito pala.
Regalo ko sa'yo. Ayan.
Thank you.
Buksan mo, buksan mo. Baka sabihin mo, joke lang yung loob.
Grabe, Prada. Prada yan.
Seryoso to?
Oo, seryoso yan.
Oo.
Mahilig ka kasi sa pabango. Regalo ko sa'yo.
Ah, alam mo ba ibig sabihin ng Prada?
Ano?
Pradaming makuha.
Oh, ayan. Tingnan mo, buksan mo.
Ah.
Legit yan.
Ay!
Eh, gogos, tignan.
Ano ka ba? Prada. Mahilig ka kasi sa pabango.
Totoo.
Kaya yun ang regalo ko sa'yo.
Uy, thank you, brother.
So, tinutulungan ka na ni Jawo.
Ayan.
Nagpa-plancha na siya para...
<laughs> Hindi, ayan. Regalo ko sa'yo yan.
Hindi, ako mag-ihaw, mag-ihaw.
Tol, happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Uy, tol, thank you, thank you, thank you, tol.
O, pang-ihaw.
Maraming salamat.
Ayan, happy birthday. Ano ka ba?
Ay, ang ganda ng Jawo!
Hindi yan!
Hindi yan, ano yan?
Walang makakaligtas.
Tester yan, tester.
Ah, tester! Happy birthday, happy birthday, happy
Uy, thank you, ah.
Uy!
birthday.
Na-appreciate yun.
Grabe,
Sana, sana, sana magkaroon ka pa ng...
Thank you, thank you.
Alam ko last birthday mo na to. This year, this year,
may Ito.
This year.
this year, next year, sana magkaroon ka pa ng good health, good manners, and right conduct.
Grabe yung ambaga namin dyan, ha? Grabe yung ambaga namin dyan.
Oh, hindi, oy.
Hanggang ano, Ay, nakaupo ka lang, nakaupo ka lang, nakita ko yun.
Akin pa lang to. Akin to. Pero syempre, ito na yung package, Pakboy, alagaan mo to. Dahil alam namin,
Hey!